Bakit mainit ang usapin dito sa pagitan ni Senator Imee at ni Romualdez? At para kanino ba ito at paano tayo mag-a-apply?
Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Naging usap-usapan ang tungkol sa akap program at bigla na lang daw itong sumipot na parang kabuti. At ngayon ay may grupong nagsusulong dito. Dito ito malalayo sa dati nating programa ng D S W D na A I C S.
Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I.
At ayon kay Senator Imee, programa daw ito ni Romualdez upang magamit ang pondo sa susunod na eleksyon. Kung matatandaan nyo na ang People's Initiative o P I ay ang pagkalap ng pirma na ang layunin ay maipasa ang akap program ng gobyerno na pinangungunahan ni Romualdez. Hindi naman kumbinsido dito si Senator Imee sa kadahilan ng isa itong paraan para magka-budget ang D S W D sa pamamagitan ng bagong programa ng gobyerno at magagamit lang daw ang pera para sa eleksyon twenty twenty-five. Ayon pa kay Imee, si Romualdez ay nasa likod ng People's Initiative at may pruweba siya na ipinakita sa Senado na pagpapatunay na kasama siya sa mga at isa siya sa mga pasimuno dito. Maraming beses na itinanggi ni Romualdez ang paratang na ito. Ang umamin at nagsusulong ng P I ay ang grupong Pirma. Kaya nung tanungin ni Senator Imee ang grupong Pirma tungkol sa kung tinutulungan ba sila ni Speaker at the Bicol Party List Representative na si Zaldy Co ang grupong Pirma. So dininay naman ng grupong Pirma na nakakausap nila si Romualdez at si Co, pero nung naglabas ng resibo si Senator Imee, may litrato nakuha daw noong January eight, ah, kung saan makikitang magkasama at magkatabi pa si Romualdez, Co at si Noel Oñate. At dito na kumambyo si Oñate. Nung sumunod na hearing naman, ipinaliwanag naman ni Senator Imee ang history ng akap. Bigla na lang daw sumulpot ito nung nakaraang taon kahit wala man lang sa D S W D budget o wishlist nila.
Are you saying there's no akap in the Senate version?
Yes, I deleted it entirely.
Uh, yung mga beneficiaries ng akap of five thousand pesos cash may bibigay natin ngayon dito sa iyo lahat. Okay ba sa'yo? Sabihin mo naman, dalawang isip kung itutuloy natin to. Eh habang ginagawa natin yung budget, gusto malaman ko, maging saksi ko, kung okay ba sa'yo yung akap. Okay ba sa'yo?
Parang mahina. Kayo po dyan sa taas, yung five thousand na akap, gusto mo ituloy itong programa na to? Ayan, para sasabihin ko sa mga kaibigan ko sa Senado na tigilan na ninyo yung pagkatapyas-tapyas ng budget ng akap kasi malaking tulong talaga sa taong bayan at napakapopular kay talagang kagayat ng mga panahon, handang-handa na kami mag-deploy.
Ayon pa rin kay Imee, binanggit niya na walang programang ang pamahalaan na pag-aari ng sinuman at kinakailangan lang din daw na pag-isahin ang mga programa ng D S W D at ayusin na rin ang mga guidelines nito.
Alam niyo, nakakatuwa yung akap eh, dahil uh, biglang sumulpot yan, wala naman sa N E P, wala naman sa D S W D budget, wala man lang sa wishlist nila, biglang sumulpot nung nakaraang taon. Kaya't uh, nakakalito po at uh, sa totoo lang, uh, ang version ng Senado, tinanggal ko na po yan dahil ang uh, pakiwari ko, walang programa ang pamahalaan na pag-aari ng sino man. Kinakailangan lahat sumasapi dyan at dahil dito, uh, kinakailangan na pag-isahin na, uh, isaayos na natin ang mga guidelines para...
Oh, are you saying there's no akap in the Senate version?
Yes, I deleted it entirely.
How much did you delete, uh, Mister President, Madam Chair?
Yes, uh, thirty-nine billion, which was added in uh, the House version, and forty-one billion added for A I C S.
Sa pagkakataong ito, tinanggal na ni Senator Imee ang Senate version ng akap kasama ang proposed budget na thirty-nine billion. So ayon pa rin sa kanya, tinanggal na niya ang akap budget, dinagdagan naman daw niya ang D S W D A I C S ng forty-one billion na budget. So sa ngayon, nanaig pa rin ang version ng Kamara at naibalik nito ang budget ng akap program. So ngayon, tuloy pa rin ang pamimigay ng pera sa pamamagitan ng akap sa mga mahihirap. So ano ba ang akap? Ito ay ang bagong programa na nakatuon sa pagbibigay ng iba't ibang klase ng tulong pinansyal para sa mga individual na manggagawa o empleyadong mababa ang kita at hindi hihigit sa itinakdang minimum na sahod, na higit na naapektuhan ng inflation rate, kasama na ang mga hindi mapapabilang sa regular na program para sa mga maralita o mahihirap na populasyon. Ang akap ay isang social assistance program para sa mga apektado ng inflation o kaya ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at mga goods at services.
So, nagbibigay ito ng one-time cash assistance na three thousand hanggang five thousand para sa mga qualified beneficiaries na ang income ay mas mababa sa poverty threshold, no, at hindi covered ng kahit anong government programs ayuda. Ang akap ay pwede rin i-implement sa pamamagitan ng D S W D partners katulad ng mga L G U sa inyong mga lugar. So, anong pinagkaiba ng akap sa A I C S program ng D S W D? Di ba halos pareho lang? Yan ang inilalaban ni Senator Imee. Okay? So, ang A I C S o Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S na kahalintulad na programa ng D S W D na kung saan ang mga benepisyaryo ay hindi limitado sa ayuda. Isa pa ang four Ps na programa ng D S W D at ang four Ps ay para sa mga no income o yung mga walang sweldo o mababa ang sweldo. Ang beneficiaries natin sa four Ps ay yun yung mga poorest of the poor. So for short, ang akap ay ibinibigay kapag may pangangailangan, hindi yung katulad ng four Ps na regular na natatanggap dahil kailangan iahon sa kahirapan. So sino-sino ang mga beneficiaries ng akap? So ang target nila rito, number one ay ang mga fishermen o mga fisher. Number two, market vendors. Number three, mga construction workers. Number four, mga drivers, the jeep, tricycle, kahit anong commercial na sasakyan. Okay, so number susunod ay kasambahay at ang huling-huli, ang mga mabababa ang kita o sahod. So ang application naman nito ay depende sa kung anong klase ang inyong mga trabaho o pinanggalingan. Okay, mga minimum wage earner ay pwede mag-apply. So kailangan ipakita lang nila ang number one, signed contract of employment kung sila ay nagtatrabaho at minimum ang kanilang wage o sweldo. Certificate of Employment with Compensation. Okay, galing sa kumpanya nyo, hihingi kayo ng certificate para yun ang ipapakita natin kasama ang inyong sweldo. O kaya ay payslip na nandun ang inyong full name at signature. Okay, so halimbawa, ikaw ay isang tricycle driver at wala kang kahit isa dyan sa mga requirements na hawak mo. So, pupwede ka kumuha sa inyong barangay ng certification na ikaw ay isang tricycle driver at doon ka rin nakatira sa barangay na yon. So, nakasaad din doon ang iyong buong pangalan, address, at gaano ka katagal nakatira doon. Kung ikaw naman ay isang O F W, pwede ka rin mag-apply online. At, uh, kailangan lang i-provide ang mga documents katulad ng number one, photocopy ng passport, copy ng airline ticket, boarding pass o kaya ay arrival stamp dito sa atin sa Pilipinas. And then number four, valid O E C certificate. Number five, active contract or visa. And number six, proof of active work of contract. And number seven, proof of loss of employment. Kung sakaling na-finish contract ka na, hindi ka na bumalik, po pwede pa rin po yan. So, ito na yung nabanggit natin kanina, yung mga undocumented workers, pwede pa rin kayong mag-apply kumuha lang kayo ng barangay certificate, ah, kasama ang inyong kinikita kung halimbawa kayo isang tricycle driver at nakatira din kayo sa inyong lugar. Pwede kayong magpasa ng inyong application sa mga sangay o branches ng D S W D kung saan merong malapit sa inyong lugar o kaya ay sa inyong L G U kung sila naman ay direktang nakikipag-ugnayan sa D S W D. Kadalasan, ang isang L G U ay mayroong isang branch na para sa mga D S W D applicant.